Good morning mga katoks. Ayan, nandito kami ngayon sa Pier 4. Ayan, at pupunta kami ng...
Hi guys, we are going to Palawan.
<laughs>
Coron.
Going to Palawan, Coron.
Yon!
So ayan, alam nyo na kung saan kami pupunta mga katoks at nandito kami sa barko ngayon. Ayan, at paakyat na kami. Nagpapasalamat ako sa namumuno ng company namin, si Sir Ed, si Ma'am Lilian. Ayan, sa pagsama sa akin dito sa mahalagang kaganapan sa Coron. Ayan, at sa lahat ng mga engineering staff, maraming maraming salamat. Papasok na kami mga katoks sa barko. Ayan, high-tech na pala ngayon mga katoks at talagang social na dahil meron ng elevator paakyat. Agoy! Hindi ka na mapapagod sa paglalakad paakyat mga katoks. Ayan, ayan, at nandito na kami sa taas. Tayo magninilay-nilay sa ating nasakyan na barko kung gaano kaganda ito. Ayan! At ayan pala yung pangalan ng ating barko na nasakyan mga katoks. Ayan. Papasok na kami mga katoks sa aming tutulugan na kwarto para tayong mayaman ito mga katoks dahil sa aircon ang loob. Ayan! Aragoy! Wow!
Dito po kayo, sir.
Okay, thank you.
Ito po.
Pagkaturo mga katoks ng ating higaan ay lumabas muna ako at nagnilay-nilay muna tayo dito sa labas ng kwarto ng ating sinasakyang barko. First time ko pa nakasakay dito sa ganito kagandang barko. Argoy!
Mops, slippers, bags, tumblers, at marami pang iba. Mga essentials dyan like toothpaste, toothbrush, pang sabon.
Aakyat muna tayo sa third floor mga katoks at titingin tayo dito kung gaano kaganda dito sa taas. Ayan. At nandito pala nagpapalipas ng oras ang mga engineering staff. Ayan, so shout out yung aking paring sir. Ayan, Sir Cyrus. Ayan. Lumabas tayo dito mga katoks sa rooftop. Ayan, ng barko. At nakikita nyo yung barko na yan mga katoks. Yung tugon na yan ay papuntang Davao daw yan. Ayan, napakaganda dito mga katoks sa taas. At grabe, makapigil hininga ang ganda mga katoks. Shout out sa dalawang pugi na ito, si Ramil at saka si Sir Mimel. Ayan. Habang naghihintay mga katoks ng aming pag-alis ay magpapainit muna tayo ng konti. Ayan, so maraming maraming salamat sa nag-sponsor ng aming inumin. Aragoy! Ayan, at may video okay din dito. So ayan, kumakanta si Sir James. Ayan, shout out sa iyo Sir James. Shout out din sa pugi kong PIC. Ayan, Sir Rene. Ayan na nga, paalis na yung aming barko mga katoks. So nandito muna tayo sa taas, sa rooftop, para makita natin kung gaano kaganda dito. Ayan.
Dito sa third floor, mga katoks, ay pwede kang umupo at magpalipas ng oras dahil napakagandang lugar dito. Ayan, at tahimik. Pwede kang magnilay-nilay, mga katoks, sa mga iniisip mo sa buhay. Aragoy! Lumalalim na ang gabi, mga katoks, at kailangan na nating magpainit for the boys. Ayan.
Umiinom, ayun, may hawak-hawak na naman si Sir.
Aragoy, napakatalas ng mata ng dalawang mukalis na ito ah.
Pakilagay lang dyan. O, at syempre sa mga hindi po umiinom, meron tayong soft drinks and canned juice, and then also we have cafe to go, my iced coffee, hot coffee, and bro.
Dito sa barko pa lang, mga katoks, ay nag-uumpisa na yung tinatawag na team building. Ayan, at nakakapagkwentuhan kami. Ilalapit namin ang loob namin sa isa't isa. Shout out Sir Mokeng at Sir Japok. Ayan. Shout out din sa gwapo kong paring Sir, Sir Cyrus. So sa company namin, mga katoks, ay hindi lang tayo quality gumawa at mayroon din tayong panglaban sa kantahan, mga katoks, aragay. At hindi lang basta kanta ang ginawa, mga katoks, may birit pa, aragoy. Hindi lang birit ang ginawa, mga katoks, at mayroon pang nakakalaglag damdamin na kanta, mga katoks, at nakakakilig na duet, agoy. Ayan, may pa-request pa kami, mga katoks, at yung mababa lang ang ni-request namin. Hayaan natin gawin nila yung trabaho nila, <laughs> aragay. <laughs>
Out sa ating ano, DSTI. Yes. Shout out sa inyo guys.
At hindi lang yon, mga katoks, ang kaya namin ipakitang talent dahil kalabaw lang tumatanda, mga katoks, aragay. Magaling sila, mga katoks, kaya nagpa-picture tayo para may remembrance tayo pag sumikat sila. Aragoy! Tapos na ang kasiyahan, mga katoks, so magpahinga muna tayo at kailangan natin ng lakas para bukas. At solved na, aragay! Pagkagising sa umaga, mga katoks, eh, sino ba naman ang hindi mapipigil ang hininga dahil sa ganda ng makikita natin. Ayan, so andito na tayo, mga katoks. Welcome sa Coron, Palawan. At nakababa na kami, mga katoks, so abangan nyo na lang ang mangyayari bukas. Bye-bye! Aragoy!